Isa lang naman ako sa mga taong namamangha sa ganda ng kalikasan. Kumusta? Ako nga pala si Francis, tara't samahan niyo ako sa aking istorya, vlogs at iba pa. Dahil summer season na, isa sa magandang gawin ngayon ay ang maligo. Kaya naman sa video na ito, samahan niyo ako at ibabahagi ko sa inyo ang isa sa ganda ng kalikasan. Batis o ilog? Ikaw na ang bahalang pumili kung alin sa dalawa. At ngayon pupuntahan natin ang Rangas. Oo, Rangas ang tawag namin sa batis dito sa Partido area, Camarines Sur. At mula sa aming tahanan, mahigit 15 minuto bago namin narating ang dulo ng kalsada sa pamamagitan ng motorsiklo.
Ang init guys, tara maligo tayo sa Rangas.
At mahigit 20 minuto naman na lakaran ang kailangan upang marating ang Rangas ng Sitio Magdaguene, Buyo, Goa, Camarines Sur.
Yan ang tunay na Rangas. Ah! Look at that!
Pagkarating namin sa lugar ay wala nang patumpik-tumpik pa at agad na kaming naligo. Malamig at presko ang tubig dito na talaga namang akma sa init na dala ng tag-araw. At talaga namang dinarayo ang lugar na ito ng ilang mga lokal mula sa mga karatig bayan ng Goa. Ang tubig sa batis na ito ay nagmumula pa sa paanan ng bundok Isarog na siyang dumadaloy sa mga barangay na nasasakupan ng bayan ng Goa down to San Jose, Camarines Sur. Malinis, maganda at nakakamangha ang inang kalikasan. At sana ang maiksing video na ito ay magsilbing paalala na panatilihin natin ang disiplina. Huwag nating itapon o iwanan ang ating basura kung saan-saan. Nang sa gayon ay masilayan pa ng susunod na henerasyon ang ganda ng kalikasan. Ako nga pala si Francis, salamat sa pagsama sa aking istorya. Naway samahan niyo ako sa mga susunod pa nating istorya, vlogs, at iba pa.
Tamis. Okay, pauli na kami ngunyan. Tapos!